Samantala, Idol, 3,000 na mga tsuper po sa lalawigan po ng Pangasinan target po sa fuel subsidy validation. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco.
104.7 IFM. Report!
Aabot sa 3,000 jeepney driver sa Pangasinan ang target sa isasagawang validation para sa fuel subsidy sa lungsod ng Dagupan. Bahagi ito ng programa ng LTFRB upang maibsan ang pasanin ng mga tsuper at operator sa lalawigan. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay One Pangasinan Transport Federation President Bernard Tuliao, inihayag niya magsisimula ang validation ng mga requirements sa mga benepisyaryo mula 26 hanggang 28 ngayong buwan. Aniya, personal niyang hiniling sa LTFRB Region 1 na ilapit ang validation site upang hindi na kailangan bumiyahe pa mga tsuper papuntang La Union. Kaya naman, isasagawa ito sa Dagupan City National High School.
Mag-meeting ako sa regional office sa LTFRB Region 1. Actually, may i-release na fuel subsidy card next week. Ang validation nito is mag-start kami ng 26, 27, 28. Dito mismo sa Dagupan gaganapin yung validation at checking ng mga documents, mga requirement na kailangan namin i-submit. Well, unang-una sa Pangasinan alone, ano, mayroon tayong more or less mga 3,500 na fuel subsidy card.
Ipinaliwanag pa ni Tuliao na mga modernized jeepney drivers ay makatatanggap ng 10,000 piso habang 5,000 piso naman para sa mga traditional jeepney drivers. Isang malaking ginhawa naman umano ito sa mga tsuper na araw-araw humaharap sa epekto ng taas presyo sa langis at iba pang pangunahing bilihin.
Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.